Uh, hello po mga bro, mga sis. Yan, dito po ako ngayon sa ano, sa Little Boracay sa Calatagan, Batangas. Ayan po, nandun po yung mga kasama ko, nandun po sa floating cottage. Ayan po, oh. Bumaba po ako dito kasi sinubukan ko pong maghunting. Baka po mapagkalooban ako dito ng mutya. Ayan nga po mga bro, mga sis, ayan po, oh. Kaya kailangan po lang po ito sinsilin. Ayan po, oh, nasa bato pa po. Ayan po, mutya po yan mga bro, mga sis. Ayan. Kakaiba pong mutya ito. Ayan po, oh, parang oh, nasa loob po ng bato. Fossilized po ito, ayan oh. Nakadikit po sa bato. Susubukan ko po itong makuha ngayon o tanggalin. Wala po lang akong dalang pansinsil. Sayang po ito, oh. Ipapatong ko muna po ito dito sa mandali. Iikot-ikot muna po ako. Ayan po mga bro, mga sis, ayan po. Mutya po yan mga bro, mga sis, ito po, oh. Ayan. Mamaya po babalikan ko yung sisinsilin ko. Dadalhin ko po doon siguro sa sinasakyan namin ano, floating cottage. Ayan po mga bro, mga sis, ayan po, oh. Ay, ano, nasa bato pa po, oh. Fossilized po ito, ayun oh. Ito pong puting ito na nakaano sa may mga bato. <clears throat> Tatanggalin ko po yan. <clears throat> Sige po mga bro, mga sis, yan, lalakad-lakad po ako sandali. Baka po may matagpuan ko po ako dito ang kakaiba. Ayan po, ayan oh, ang ganda po ng lugar mga bro, mga sis, ayan po, oh. Yun nga lang po, mainit, pero napakarami pong mga turista dito. Ayan po, oh, mga bro, mga sis, ayan po, oh. Ah, ang daming tao. Mga floating cottage, ayan po, oh, nagkalat. Lalo na po siguro pag nag-umpisa na ang Semana Santa, maraming dadagsang tao po dito mga bro, mga sis. Ayan po. Maglalakad-lakad lang po ako sakali dito at baka po mapagkalooban po tayo ng kakaibang mutya mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Napakalayong lugar din po nito, napakaganda. Ngayon lang po ako nakarating dito sa lugar na ito mga bro, mga sis. Kasama ko po ang pamilya ni Sis Liza po. Ayan po. Ah, ito pinagbahay na, ay tamilok. Ayan po mga bro, mga sis, tamilok po ito. Ayan. Ayan po, oh, tamilok. Nasa bato pa po, tatanggalin pa po siya. Ayan. Ayan po, tamilok po ito mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Susubukan ko pong hugasan doon. Ayan po, napagkalooban na po tayo ng tamilok po yan mga bro, mga sis. Ayan po. Ito po mga bro, mga sis, yan. Hinugasan ko tamilok po ito, oh. Ayan. Kakaiba po, ayan oh. Swerte po tayo. Pinagpala po si Bro Naldinho. Ayan po, oh. May mutya po ng tamilok. Ayan po.
Yan, nasisilaw po ko sa sikat ng araw. Ayan po. Hindi na, tat, kunti na lang po ang tatanggalin ko dito mga bro, mga sis. Ayan po, tamilok po ito. Salamat po sa mahal na inang kalikasan at sa mga gabay na nananahan dito. Napagkalooban niyo po ako na hindi ko na kailangan sinsilin pa sa malalaking tipak ng bato. Yan po. Mutya ng tamilok. Yan. Hindi po tayo na zero. Napagkalooban po tayo ng mutya. Salamat po ng marami. Yan. Babalikan ko po yung isa doon mga bro, mga sis. Yung kakaiba din po na nakita ko na yun na nakadikit sa bato pa po. Ito, yan, oh, swerte po. Oh. Tamilok po ito. Salamat po ng marami sa mga gabay at nananahan po rito. Siyempre sa mahal na inang kalikasan. Napakalooban po tayo. Salamat po ng marami. Yan. Tuloy-tuloy lang po ako dito sa paghahunting. Ayan po, napakaganda mga bro, mga sis. Ayan po, tingnan nyo ang kapaligiran. Swerteng swerte. Nakatagpo po tayo ng tamilok. Ayan. Salamat po ng maraming marami. At napagkalooban po tayo ng tamilok. Napakarami pong tao ngayon. Ah, napunta lang po kami dito sapagkat birthday po ng kapatid ni Sis Liza. Ay itinirit po kami ng kapatid niyang nasa Canada. Siya po ang sumagot sa mga gastusin, pagkain, lahat-lahat po. Kaya sinamantala na po namin ang pagkakataon mga bro, mga sis. Sabay, hunting-hunting po tayo. Ayan nga po. Napagkalooban po ako ng mutya ng tamilok. Yung pinakita ko po sa inyo kanina. Napakasaya ko po at bihira po yun. Hindi na kailangan pang sinsilin pa. Mga bro, mga sis. Napakaganda po. Ayan. Napakarami pong tao. Dito yan. Ito po. Hunting-hunting muna ako. Ayan. Baka marami pa po ditong kakaiba. Awa ng Diyos, sinapagkalooban po. Ayan po. Sarap din po maghunting dito mga bro, mga sis. May iniwan po ako doon. Babalikan ko po yun. Baka um, may iba po pong mutya ay pagkakaloob sa akin na mahal ng kalikasan. Ay ito. Oh, mutya din yata ito. Ito mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Kabibi. Ayan po. Mga bro, mga sis, kabibi oh. Ay ito. Hugasan ko muna po. Oh, ang ganda. Libon, ayan. Ayan po oh. Parang ano, ang talaba. Ayan po oh. Mutya din po ito mga bro, mga sis. Ayan po oh.
Ayan. Ayan po, ayan. Mutya din po ito. Oh. Napakaswerte po. Ayan, salamat po. Ayan, dalawa na po. Tatlo na. Ang nakukuha natin dito mga bro, mga sis, dito po sa Little Boracay. Ayan po. Salamat po ng marami. Ayan, napakalooban na. <laughs> Dalawa ng piraso. Ayan po, ang isa mga bro, mga sis. Ito po. Ayan, nasisilaw po ako sa araw. Ayan po. Ah, sige po, hanggang dito na lang po naman muli ang aking may sisira at may babahagi sa iyo. Ay, ito po, meron pa pala isa. Ito pa mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Bayuko. Bayuko, mutya ng bayuko. Ayan, bawal na daw po dito. Bawal na daw po. Kaya pupunta na po tayo doon sa kabila. Sinisita po tayo ng mga gwardiya dito kasi bawal na daw po dito sa lugar na ito. Mga bro, mga sis, ayan po. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muli ang aking mai-share at maibahagi. Sa napadahon po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.